Shout out po kay Sir. Kay Sir, ano yung ngaran ini? John Rel Mamasig ng Naghalin, Canangga, Leyte. Shout out po sa'yo, sir. Ito nimo ini. Ito nawara. Nga impadara namon, naka-ano gani ha, ano, iba nga lugar. Ito, may-ada nga ako ipaupod nga upat nga gutiay nga tagli, ano, 150 agad la usa ini. Pero waray na bayad ito ha im. Ito ha, sir, ah. Ito. Ito, swerte mo, sir, may-ada ka, imbis limahan iton, naging pituhan na ngani, oh, kita, maupay gani, ano. Oh, lima. Maupay ini, halikodan ini, sir, ha. Halikod. Halikod mo ini kabit, ano, eh. Diri ini pwede, pwede liwat ha, ano, ha unahan, pero mas maupay kun dida ha likod. Ano, sir, ini, duha ini. Tapos, an gamit ini, sir, iton spinner, nakasugad ini, nakapatong, iton. Iton kita, oo, ngani, ano, maupay, ano. Ay, iya. Ay, ay, Roy. Kaganada iton imo pag-uwi. Mauli ako dida, sir, ha, ano, ha Kalubian, ha July 10, ada ako dida. May-ada kami reunion, bangin may-ada pa may gusto mag-order, di ako na gad la magdala, ano, para waray na siping-siping. Hani, sir, kun may-ada gusto umorder, para waray na siping. <clears throat> June, may-ada kami reunion, June 13. <clears throat> Ha Tacloban. Kaya, mauli ngani ako dida. Ha Tacloban. Ha Kalubian, taga Kalubian liwat ako. Mauli ako dida, tapos iton ano mo, sir. Maupay ini, pituhan ngani ini. One, iton duha ini. One eight gani. Pero ito ngani na nakaraod ha im nga nawara ngani iton imo. Iso nga maski lugi gad la, okay la. Basta makaano gad, nakaaraod ha im. Oh, shout out ha iyo, ano, sir. John Rel Mamasig ng Halin, Canangga, Leyte. Shout out po, sir, iton. Sigurado, diri na ini mawara.
Oh. Ito na, sir, ha. Ibabalot ko na, sir. Pag may order pala, uuwi ako sa July. July <clears throat> 13, nasa Tacloban po ako. May-ada kami, ano, may-ada ngani kami reunion. Kaya, ada ako dida ha Tacloban, madiretso liwat ha, ano, ha Kalubian, ha amon. Madiretso liwat ako didto. Oh, maupay ini, sir. Na, makita mo inin pituhan, ay iya. Kung may-ada mag-order, sir, PM la, sir, ha. Ako na gad la magdala ha June. Kung diri makapaghulat, di pwede liwat mag-ano, ipadara naton. Padara naton kun ano, kun diri makahulat ha June. Ay, July ba man, June? July. Diri makahulat, basta. Mga ano, darating na to. Miyerkules, ano? Hindi. Delete upload nga to eh. Pero naipa-send mo na ang ano nito, man? Ha? Mas mainam pa yung pinaka duha ito, ito, kay ano liwat ini usa kay ha Tacloban City, ha San Pedro. Wala. Sabi ko. Magkano pa ako ng tangke, ah?
Saan?
May pera ka?
Wala.
O, iyan natin mo yung tangke.
Kanino?
Ito, ano? Bibinta na ng 1,000, yaman na. Ito, ito, oh. Sabi ko. Puntahan mo. Uy, baka makalimutan mo to, ah.
Wala, may pangalan na yan.
Okay, that's it. Ito rin yung
Uy, dyan na pala siya.
Ito rin yung kay ano, saan to, ma'am? Mindanao. Mindanao. Okay, thank you.
May